Ay nako mga lalabs, hinog na hinog na ang lahat. Pero wala pa rin nangunguha. Ayan, wala naman akong makitang kapitbahay ba na nandyan. Para hingiin ko na lang ba kung ayaw niyang kainin, no? Kasi nasasayang lang po kaya, oh, naglalaglagan sa baba. Yung iba kinakain na ng ibon. Yan o. In one week po wala, hinog na pong lahat yan. Pero di ba sayang naman, no? Kasi mas masarap po yan pag bagong pitas. Ang dami na pong nabulok. Oh, mahirap naman kumuha ka ng hindi sa'yo, no? <laughs> Ayan, oh. Ilang beses ko na ito binibidyo, ped yeah, mga lalabs. Talagang nananakam ako dito kahit marami na sa palengke. Pero iba pa rin po talaga yung bagong pitas. Ayan, no, na. Sana may lumabas man lang dyan sa balkon para mahingian ko. O, di ba kung ayaw kainin, bigay mo na lang. O, ayan, o. Sayang kaya. Ganda-gandang tingnan, sarap-sarap kainin. Hinog na eh. O, ayan.